Isang pangyayari sa loob ng banyo. Lunes ng umaga, Setyembre 17, 2012, ang malungkot na pagpanaw ni Gaangang Leslie Neulander, 61 taong gulang, ay nakagugulat na iniulat sa 911 hotline ng pulisya. Nabatid na ang nakadiskubre ng trahedya ay walang iba kundi ang anak ng biktima na si Jenna Neulander, 23 taong gulang. 911, ano po ang inyong emergency? Jenna, ang nanay ko po. Hindi ko po alam kung buhay pa siya, pero nahulog siya, maraming dugo sa banyo. Pulis, manatiling kalmado. Padadalhan namin kayo ng tulong agad. Jenna, nandito po si Papa. Pa, huwag mong galawin si Mama. Pakiusap, huwag mong galawin ang katawan ni Mama. Diyos ko, dugo. Puro dugo kahit saan. Ibaba mo si Mama, pa. Mababali ang leeg niya. Sa taranta na boses ni Jenna sa kabilang linya, pati na rin ang magkahalong ingay ng sigawan ng ibang miyembro ng bahay, medyo naintindihan ng mga 911 operator ang magulong eksena na nangyayari sa bahay ng biktima. Ayon doon, sinabi ni Jenna na ang kanyang ina, si Leslie, ay nahulog at nagtamo ng malubhang pinsala sa kanilang bahay habang naliligo. At sa kasalukuyan, ang kanyang ama, si Mr. Robert Newlander, ay nagsasagawa ng first aid sa kanyang asawa. Nang matanggap ang ulat ni Jenna, mabilis na rumisponde ang rescue team at pulisya sa lugar. Ang bahay ng biktima ay nasa labas ng Syracuse, New York City, USA. Ngunit pagdating nila doon, huli na ang lahat, pumanaw na si Gnang Leslie. Ang biglaang pagpanaw ni Leslie ay tila ikinagulat ng mga tao sa bahay Neulander. Ang kanyang asawa, si Dr. Robert, ay napahagulgol sa sakit sa tabi ng katawan ng asawa na may dugo, habang si Jenna nakaupo lang sa tabi ng kanyang ama. Parehong umiiyak ang mag-ama habang inaalo ang isa't isa upang malampasan ang trahedya. Sa magulong eksena sa lugar, biglang napansin ng mga investigador ang ilang bagay na hindi tugma. Noong una, nang matanggap ang ulat, ipinaalam sa kanila na ang biktima ay nahulog sa banyo. Gayunpaman, pagdating sa lugar, nadatnan ng pulisya si Mr. Robert na nagsasagawa ng CPR sa kanyang asawa mismo sa loob ng kanilang kwarto. At higit sa lahat, maraming bakas ng dugo ang nakakalat sa paligid ng kwarto na parabang dito pumanaw ang biktima. Kaya, Ano ang nangyari? Habang papunta pa lang ang mga pulis upang ipaliwanag ang mga tanong ng pulisya, matapos madala ang katawan ni Leslie, magkasamang umupo sina Robert at ang kanyang anak upang ikwento ang nangyari. Tuloy tayo. Ayon sa salaysay ni Robert, lumabas siya noong umagang iyon para mag-jogging habang mahimbing pang natutulog si Leslie. Alam niyang paborito ng asawa niya ang kape mula sa isang pamilyar na tindahan sa daan, kaya tumigil siya para ibili ito ng isang tasa. Ngunit pag-uwi niya, wala na si Leslie sa kama. Narinig niya ang malakas na agos ng tubig mula sa shower sa banyo. Inakala niyang naliligo ang asawa kaya hindi na siya tumawag. Makalipas ang ilang sandali, hindi tumigil ang tunog ng shower at bukod sa tubig, wala nang ibang tunog na maririnig mula sa loob. Nakaramdam ng kaba, lumapit si Robert at tinawag ang asawa ngunit walang sagot. Pakiramdam na may masamang nangyari, pumasok siya sa banyo at nadiskubre ang isang nakagigimbal na tanawin. Ang kanyang asawa, si Leslie, ay nakahandusay sa sahig ng banyo, basang-basa. Walang tigil ang pag-agos ng dugo mula sa likod ng kanyang batok at tila bali ang kanyang leeg. Sa sobrang taranta, kinuha ni Robert ang telepono sa banyo para tumawag ng ambulansya. Ngunit sa kasamaang palad, sira ang telepono. Kaya tumakbo siya palabas para utusan ang anak na tumawag ng tulong habang siya ay bumalik sa banyo para sagipin ang asawa. Tungkol naman sa kung bakit nasa kwarto ang katawan ni Leslie, sinabi ni Robert na masyadong madilim ang ilaw sa banyo kaya binuhat niya ito papunta sa kwarto para mas madaling maisagawa ang first aid. Kahit na malinaw na sinagot ni Robert ang lahat ng tanong ng mga imbestigador, mayroong isang bagay na bumabagabag sa mga pulis na tila hindi pa rin kasiya siya. Kabilang doon, isa pang tanong ang lumabas. Alam ng lahat na kapag nagbibigay ng first aid sa isang biktima na may pinsala sa ulo, lalo na kung bali ang leeg, ang pinakabawal ay ang pagbuhat sa biktima papunta sa ibang lugar at kailangan gawin ang first aid doon mismo. Ito ay isang bagay na alam kahit ng mga estudyante sa high school. At nagbabala rin ang kanyang anak sa kanya, tulad ng narinig sa 911 call. Kaya bakit si Robert, isang doktor na may 20 taong karanasan, ay magkakamali ng ganito kasimple? Mayroon bang tinatago sa likod ng kasong ito?
Ilang araw matapos matuklasan ang malungkot na pagpanaw ni Leslie, kinumpirma ng medical examiner na ang dahilan ng kanyang pagpanaw ay pinsala mula sa malakas na pagkakabagok sa ulo. Bukod pa rito, dahil ang hugis ng pinsala ay eksaktong tumutugma sa salaysay ng pamilya ng biktima na si Leslie ay aksidenteng nadulas at nahulog sa banyo, ang kaso ni Leslie ay itinuring na isang aksidente at mabilis na isinara. Ang balita ng pagpanaw ni Leslie ay hindi lang yumanig sa pamilya, kundi nagdulot din ng pagkabigla at pagtataka sa komunidad kung saan siya nakatira. Sa labas ng Syracuse, New York City, ang pamilya ni Dr. Robert ay kilala at mahal ng marami. Inilalarawan sila bilang isang mag-asawa na may perpektong pamumuhay kasama ang apat na mababait na anak. Dalawa sa kanilang mga anak, sina Emily at Brian, ay mula sa unang kasal ni Robert, habang ang dalawang bunsong anak na babae, sina Ari at Jenna, ang tunay na anak ng mag-asawa. Sa mahigit 20 taong karanasan sa larangan ng gynecology, si Dr. Robert ay hindi lang sikat kundi nagmamay-ari rin ng malaking yaman. Ang mga seminar na pinamumunuan niya ay laging umaakyat ng maraming bilang ng mga rehistrado. Bukod pa rito, alam ng lahat sa Syracuse area na ang mag-asawang Robert ay napakabukas palad. Sina Robert at Leslie ay laging naglalaan ng oras at pera para suportahan ang maraming charity funds sa lungsod. Itinuturing silang isang pares ng anghel sa mata ng maraming mahihirap na tao at mga batang kapuspalad. Kaya ang biglaang pagpanaw ni Leslie ay talagang isang malungkot na balita para sa mga taong natulungan ng mag-asawa. Matapos ang pagpanaw ni Leslie, ibinenta ni Dr. Robert ang kanilang mansyon at lumipat sa isang bagong bahay kahit na isinara na ang kaso ni Leslie at lumipat na si Robert. Ang mga tao sa komunidad ng Syracuse ay patuloy na nag-uusap tungkol sa mga kakaibang usap-usapan. May mga chismis na maraming misteryosong bakas ng dugo ang natagpuan sa bahay ng doktor at ang mga pinsala ni Leslie ay mas malala pa kaysa sa pinsala mula sa isang pagkadulas habang naliligo. Mula doon, ang teorya kung ang pagpanaw ba ni Leslie ay tunay na aksidente o hindi ay biglang lumakas na umakyat sa atensyon ng publiko pati na rin ng mga investigador. Gayunpaman, hindi lang iyon ang chismis na kumalat. May iba pang usapan na nagsasabing ang pagsasama ng mag-asawang Robert ay may problema.
Kahit na isinara na ang kaso ni Leslie at lumipat na si Robert, ang mga tao sa komunidad ng Syracuse ay patuloy na nag-uusap tungkol sa mga kakaibang usap-usapan. Mas nakakagulat pa, isang araw, ang istasyon ng pulisya na humahawak sa kaso ni Leslie ay biglang nakatanggap ng isang anonymous na sulat na may mga salitang nagpapahiwatig na si Dr. Robert ang nasa likod ng lahat. Hindi siya isang mabuting tao tulad ng pagtingin sa kanya ng mga tao. Sinubukan ni Leslie na kumawala sa kanya ngunit hindi niya nagawa. Si Dr. Mary Chamberlain, isang mabuting kaibigan ni Leslie, na dating medical examiner ng county hanggang sa magretiro noong 2009, ay nagsabi na noong una, matapos marinig ang biglaang pagpanaw niya, lubos siyang naniwala na ito ay isang aksidente. Gayunpaman, matapos suriin ang medical report tungkol sa pinsala na humantong sa pagpanaw ni Leslie, napagtanto ni Mary na hindi ito simpleng pagpanaw dahil sa pagkadulas. Mayroong isang karumal-dumal na pangyayari na nakatago sa likod ng kasong ito. Ayon kay Mary, ang mga pinsala ni Leslie ay napakalubha. Ang mga pinsalang iyon, kung titingnan sa unang tingin, ay iisipin lang na dahil sa malakas na pagkakabagok. Ngunit kung susuriing mabuti ang mga namuong dugo sa mata ng biktima, sinabi ni Mary na ang kanyang kaibigan ay malakas na tinamaan sa ulo hanggang sa pumanaw at hindi nahulog. Mula sa malalalim na pahiwatig sa anonymous na sulat, pati na rin ang tiyak na pahayag mula kay Dr. Mary Chamberlain, nagpasya ang pulisya na muling buksan ang file ng kaso ni Leslie at imbestigahan mula sa simula. Kahit na naibenta na ni Dr. Robert ang kanilang bahay, sinubukan pa rin ng pulisya na humingi ng pahintulot na bumalik sa bahay na iyon para sa pangalawang pagsisiyasat. At sa pagkakataong ito, nakatuon sila sa pagtingin sa pagpanaw ni Leslie sa pananaw ng isang kaso ng posibleng pagpaslang sa halip na isang aksidente sa pagkadulas. At totoo nga, sa pangalawang pagsisiyasat na ito, ilang mga bagay na hindi napansin ng mga investigador noon ay nabunyag. Upang linawin ang sitwasyon, naglista ang pulisya ng sunod-sunod na hindi pangkaraniwang detalye at hiniling kay Dr. Robert na ipaliwanag ang mga ito. Una, tinanong ng pulisya si Robert tungkol sa estado ng relasyon nila ng kanyang asawa bago ito pumanaw. Hindi rin sila nag-atubiling ilabas ang mga chismis at teorya na pinag-uusapan ng mga kapitbahay tungkol sa kanilang pagsasama na nasa bingit ng pagkasira.
Inakala na itatanggi ni Dr. Robert ang mga maling chismis, ngunit nakakagulat, lubos niyang inamin na totoo ang mga usap-usapan. Ang relasyon nila ng kanyang asawa ay talagang nagkaroon ng mga lamat pagkatapos ng mahigit 2 dekada ng pagsasama. Gayunpaman, hindi ito kasing seryoso ng inaakala ng mga tao kahit na may mga tampuhan sila at natutulog sa magkahiwalay na kwarto. Noong gabi bago pumanaw si Leslie, masaya silang kumain kasama ang dalawang anak na sina Ari at Jenna sa isang restaurant sa lungsod na nasaksihan ng maraming tao. Gayunpaman, ang hinala ng pulisya kay Robert ay hindi tumigil. Ayon doon, lahat ito ay nagsimula sa pagdududa mula pa noong unang araw na dumating ang mga imbestigador sa lugar ng pangyayari tungkol sa pagkakamali ni Dr. Robert sa simpleng first aid para sa taong may pinsala nang magpasya siyang buhatin ang asawa mula banyo papuntang kwarto para sa CPR, o mas tamang sabihin, naniniwala ang mga imbestigador na sinadya ni Dr. Robert na gawin iyon upang pagtakpan ang ibang katotohanan. Ang katotohanan ay hindi nahulog si Leslie sa banyo. Siya ay binawian ng buhay sa kanilang sariling kama. Ito ay lubos na makatwiran dahil sa muling pagsusuri sa mga larawan ng eksena, natuklasan ng pulisya na ang mga lokasyon ng mga bakas ng dugo na natagpuan sa kwarto ng mag-asawa ay talagang kakaiba. Ang mga bakas ng dugong ito ay hindi lang nakakonsentra sa paligid kung saan ibinaba si Leslie para sa first aid. Ito ay nakakalat sa buong kwarto na para bang nagkaroon ng marahas na paglaban. Bilang ebidensya, ipinakita ng prosekusyon ang mga mantsa ng dugo na natagpuan sa ulunan ng kama, sa pinto ng aparador, sa likod ng kurtina, at sa sulok ng pader. 7 hakbang ang layo mula sa biktima. Ang lokasyon ng mga mantsa ng dugong ito ay ganap na hindi makatwiran kung simpleng binuhat lang ni Robert si Leslie mula sa banyo papuntang kwarto. Dahil dito, talagang nais ng prosekusyon na mag-focus ang hurado sa lokasyon ng mga mantsa ng dugo upang tapusin na ito ay isang pagpaslang at pag-areglo ng eksena. Siyempre, ang may sala ay walang iba kundi ang kagalang-galang na doktor na matagal nang itinuturing na inosente, si Robert Neulander. Sa harap ng mahigpit na pag-uusig ng prosekusyon, si Dr. Robert ay opisyal na inaresto at kinasuhan ng second-degree murder. Gayunpaman, mariin niyang iginiit na inosente siya at hindi umamin sa sala. Bagamat mariing iginiit ni Dr. Robert na inosente siya, Hindi lang kumpletong ebidensya ang inihanda ng prosekusyon, nagdala pa sila ng mga sorpresang saksi sa paglilitis na naglagay sa kanya sa isang mahirap na sitwasyon. Sa partikular, si Jenna mismo, ang anak ng mag-asawang Robert at Leslie, ay nagpatotoo na sa araw na pumanaw ang kanyang ina, bago dumating ang pulisya at ambulansya, ang kanyang ama ay nakasuot ng isang damit habang nagbibigay ng first aid kay mama. Gayunpaman, nang dumating ang mga investigador at medical staff sa bahay, napansin niya na ang kanyang ama ay nakapagpalit na ng ibang damit. Pagkatapos noon, hindi na niya nakitang muli na suot ng kanyang ama ang naunang damit. Gayunpaman, naniniwala pa rin siyang inosente ang kanyang ama. Sinabi ni Jenna sa hurado na naniniwala siyang ang pagpanaw ng kanyang ina ay isang aksidente at hindi sinadya. Nagpatuloy, narinig ng korte na ang kasambahay na nagtatrabaho sa bahay ng Newlander ay nagpahayag sa prosekusyon. Sa araw na pumanaw si Leslie, ang sapin sa kama sa kwarto ng mag-asawa ay pinalitan ng bago. Iginiit pa ng kasambahay na hindi na niya nakita muli ang lumang sapin na iyon. Dahil dito, ipinresinta ng prosekusyon sa hurado na naniniwala silang pinalitan ni Robert ang sapin sa kama dahil puno ito ng dugo mula sa pangyayari kung saan niya binawian ng buhay ang kanyang asawa. Maaring ang ginamit na bagay ay kahit ano sa loob ng kwarto at itinapon na rin ito ni Dr. Robert noong lumabas siya para mag-jogging noong umaga. Sa paglilitis noong Oktubre 2019, hiniling ng ahensya ng prosekusyon sa hurado na ideklarang si Dr. Robert ang may sala sa pagbawi ng buhay ng kanyang asawa at pag-areglo ng kaso na ginawang isang hindi sinasadyang saksi ang kanyang kaawa-awang anak. Sinasadya niyang gamitin ang kanyang anak, nilinlang siya para pagtakpan ang kanyang ginawa. Matapos ang 3 araw na deliberasyon, idineklara ng hurado si Dr. Robert na nagkasala ng second-degree murder, pagtamper ng ebidensya, at hinatulan ng 20 taong pagkakakulong. Ngunit nakakagulat, matapos magsilbi si Robert ng 30 taon, isang iskandalo sa batas ang nabunyag nang si Johanna Lawrence, isang miyembro ng hurado sa kaso ni Robert, ay sadyang nagpadala ng daan-daang mensahe upang hikayatin ang iba na ideklarang may sala si Robert. Dahil dito, upang linawin ang isyung ito, ang hatol kay Dr. Robert ay maaaring baguhin sa isang paglilitis na magaganap sa Pebrero 21, 2022. Ang paglilitis na ito ay naganap katulad ng una, ngunit sa pagkakataong ito, binanggit ng prosekusyon ang isang motibo na hindi nila ginamit dati. Si Leslie ay naghahanap ng paraan upang iwanan si Robert. Sa araw na siya ay pumanaw, Plano niyang pumirma ng kontrata sa pag-upa para sa isang apartment. Sa paglilitis noong Oktubre 2019, hiniling ng ahensya ng prosekusyon sa hurado na ideklarang si Dr. Robert ang may sala sa pagbawi ng buhay ng kanyang asawa at pag-areglo ng kaso na ginawang isang hindi sinasadyang saksi ang kanyang kaawa-awang anak. Isang miyembro ng hurado sa kaso ni Robert ay sadyang nagpadala ng daan-daang mensahe upang hikayatin ang iba na ideklarang may sala si Robert. Nang marinig ang hatol mula sa korte, nagpahayag ng galit ang mga anak ni Robert. Bukod pa rito, may bagong ebidensya na natagpuan. Isang napakaliit na piraso ng anit ni Leslie sa unan sa ulunan ng kama kung saan nagsagawa si Robert ng CPR. Ang tatay ko ay tatay ko pa rin. Ang kasong ito ay isang ganap na katatawanan ng hustisya. Inosente siya. Ang pamilya ko ay nasa panig ni Papa sa loob ng 10 taon. Kung sa tingin namin ay may sala siya, papanig ba kami sa kanya? Ikaw, sa tingin mo ba ay may sala si Robert? At iyon ang kwento natin para sa araw na ito. Ano ang iyong iniisip? Mag-comment lang sa ibaba. Salamat sa panonood ng buong video. Paalam at hanggang sa muli.